Eh, may bahay doon sa may ano ba, sa gitna ng dagat, guys. Tara.
Bahay.
May bahay nagluto-luto.
Pispan na.
Ah, pispan pala yan. Pispan pero may bahay.
Siyempre, ang bantay. Bantay ba? Sikyo ba? Mga wato na may isda niya.
Ayan, pero may mga bahay doon sa gilid, oh. Daming bahay, oh.
Maluma.
Okay, malapit na kami sa Ecoland. That's all. Dito naman ang front. That's all, that's all. Bye-bye. Malapit na tayo sa ano di ay Rotonda pala, no?
Ito na.
Rotonda, tapos lusot ako na. Kulan na. Taob kayong dagat, oh. That's a dagat. Dami, siguro ang daming isda. Mayroon lang kami. Ay, kalapati pala.
Ibon.
Ibon na malayang lumilipad. Ang linaw ng dagat, oh. Okay na, i-off ko na ito. Lagi kaming dumadaan dito, guys. Tingnan mo. Very smooth ang daan. 40 ang speed mo. 50.
Eh,
50 lang ang speed, guys. Sa sakyanan.
Sila 50 po. Eh, mga pita na sila mapsan.
Na ang ganda. Bye. Naman po din, lusot pag dyan, no? Palusot to pag dyan, guys. Oh.
Bawal pa.
Bawal pa kasi ginagawa pa yan. Yun dyan, no? Yan. Yan, oh. May lusot ano, papunta doon pero ginagawa.
Gawa ng saysay.
Gawas dito, may saysay daw. So, kani, palabas na kami sa Ecoland. Lagi ko naman ang video to. Hindi na sila nanood.
Sa sakit?
Hindi man.
Katol?
Katol ang puting buhok. Okay, that's all for today's video travel vlog always. Bye, liliko na kami dito. Ecoland na po ito, Ecoland. Yan, dulo ng coastal. Ang papunta doon, asa man na?
SM.
Ah, SM. So, diri kami, oh. Paikulan.
Sa itong ilang Michael.
Bye-bye!